The house pets still trapped inside could pass away due to dehydration or starvation, while the rest
Welcome back to my channel, idol.
Power plants would become unstable, leading to nuclear meltdowns across the
Edgar Borilla Painting.
Any city not affected by nuclear fallout would be completely reclaimed by Mother Nature, and all of the satellites would start to fall back down to Earth. After two hundred years, all of our largest buildings and structures would begin to collapse. Within thirty-five thousand years, the plant cycle removes all traces of lead.
Yan, idol. Umpisahan na natin magpinta, guys. Unahin muna natin yung ano, guideline. Lapis ang gagamitin natin dito, mga idol, para hindi tayo malilito, guys. Yan, gawin natin ng ano, sketch. Itong pinipinta natin, mga idol, ano to? Ah, buko. Buko ng niyog. Sarap ito, idol. Yan, umpisahan na natin magkulay. Gumamit tayo ng ano dito. Ah, gray. Color gray. Yan ang puno. Tsaka dito banda yung ano, mga ugat-ugat niya dito sa baba. Ano ito, guys? Ah, malapit sa malapit sa mga ugat niya yung puno. Diyan natin nilagay yung ano, niyog, ah, ano, yung buko. Ayan, idol. Ayan, kinunan muna natin ng ano, sketch siya para hindi tayo malito paglagay natin ng ano, color. Ayan, lapit na. Ayun. Ayan, simulan na natin ng pag ano, guys. Paglagay ng kulay. Kulay green ang ginagamit natin dito, mga idol. Yan. Yan yung ano, yung sa Bisaya pa, butay-butay. Yung hinahawakan ng ano, yung niyog,
This boy receives a Facebook friend request from someone named
yung buko para hindi ato, para hindi malaglag. Yan ang hawa, hinahawakan yan, ano.
But when he deletes the request,
Yung pinipinta natin kulay green tsaka brown ang ginagamit natin diyan.
to accept this unknown request. At the same time, he receives a new friend suggestion named His new friend got.
<clears throat> Ayan, idol, paulit-ulit lang.
But the boy doesn't know who this John Doe
At tsaka ginamitan ng ano, high highlights natin, gamit tayo ng ano dito, uh, dark green.
A panicked man rushes realizes that this man is
Yan.
The boy sees John's girlfriend Breaking up with him, and John sadly goes to the subway.
Ayun.
So the boy also follows John.
Mukhang lilitaw na.
Then he shouts John's name, but John ignores the boy. After that, John suddenly tries to jump in front of the train in a suicide attempt, but the boy manages to save his life.
Ayun, yung kinakapit, kinakapitan niya dyan.
Then John thanks the boy and leaves by train. That night, the boy starts to check the Facebook account of a girl, but he can't find anything about it.
Yellow green uli ginagamit natin guys.
At the same time, the boy receives another friend's suggestion.
Tsaka brown. Ayun. Gamit din tayo ng kulay yellow guys. Ito na. Uh, yellow green ginagamit natin guys na kulay. Pag magpipinta kayo mga idol, huwag kalimutan yung ano, yung highlights. Light and shadow ang secret ng magpinta idol. Kunin mo lang yung shadow at saka lights. Tulad niyan idol oh. Yung medyo maliblib, nasa maliblib, i-dark mo lang. Para makuha mo yung ano, tinatamaan ng sinag ng araw. Yan. Ah, yellow green. Ginagamit natin dyan idol. Yellow green. At saka green. At brown. Yan, paulit-ulit lang idol. Pwedeng balikan. Hanggang makuha mo yung ano, yung totoong buko tingnan. Ayun. Yun ang ano, charcoal. Charcoal pala. Yung ano, charcoal ng niyog. Ayan, ginagamitan natin ng ano dyan. Kulay puti, tsaka green. Yan lang ang kulay na ginagamit natin idol. Paulit-ulit lang. May konting yelo. Palabasin natin na bagong biak ito idol. Press na press, kumbaga tingnan. Ayan o. Yun. Ayan. Lagyan natin ng kulay dito sa ano. Kumbaga yung balat yan, balat. Balat ng niyog. Kasi biniak na ito eh. Ng itak. Ginamitan ng itak. Pwede nang kainin idol. Mukhang masarap. Press na press yan. Yan oh.
Kailangan may brush tayo. Yan, limipit na naman tayo sa kabila idol kasi tapos na tong isa. Ganun pa rin ang kulay gamitin natin. Kulay puti, tsaka green. Light green, yellow green. Huwag kalimutan ang highlights natin idol ha, pag nagpipinta tayo. Yan, highlights natin uli yung ano, yung charcoal niya. Kumbaga pa bagol sa Bisaya, bagol. Yan, lagyan na natin ng kulay idol. Yellow green pa rin ang ano, kulay niyan. Yun. Yan. Pag nagpipinta tayo idol, palabasin natin na mukhang ano, totoong ano, yung pinipinta natin. Totoong tingnan. Highlights mo lang. Light and shadow. Ganyan lang. Secret ng pag ano, pagpipinta. Yan, balikan dito. Babalik tayo dito. Para maano natin. Ayun. Yan. Dito na tayo sa ano idol, puno.
Car by using a magical keyboard. When this boy was cleaning his house, he found a magic keyboard in the middle of the This is a keyboard that is used in real life too.
Highlights na natin para mukhang ano, totoong tingnan. Kulay brown na ginagamit natin dito idol at saka itim.
As soon as he touches the car keys, he immediately gets the car keys. Now the boy selects all the garbage in the house and deletes them.
Yan, paulit-ulit lang yan guys.
His friend is shocked to see this. Then an idea comes to the boy's mind.
Pag nagpipaint tayo idol, focus tayo.
First, he copies a dollar note instead of pasting it again.
You have three wishes, but I warn you, for anything you wish for, your husband gets it a hundred times over.
Yun.
Okay, fine by me.
What's your first?
Para makukuha natin yung ano, yung
I want to be extremely beautiful.
You do understand, this means your husband will become so handsome that all the women will fall in love with him.
totoong puno ng niyog. Imagine, uh, ano, focus lang tayo.
I'm not interested. Give it to me as it is.
Yan idol oh.
And what is your second wish?
I want to have ten million dollars.
Okay, but I have to remind you that in this way your husband will receive a million dollars.
Yun, may balat-balat kunti yung ano, yung puno.
It's better this way, and we have a joint account.
Okay.
Now your account is full of money.
Madalas natin makikita ang ganyang mga puno, idol.
I have a teeny tiny heart attack.
Yun.
You have three.
Madalas natin makikita yun sa ano, sa yung malapit sa ano, mga ugat ng niyog.
You might think the water is on the right side, but it's
Ganyan, ganyan, ganyan ang itsura.
water splashing on the man's feet. This is a video where
Yan, umpisahan na natin yung ano, mga ano niya,
water on. At first you might the right side, but it's actually on the left.
mga ugat-ugat. Pintahin na natin.
See the water splashing on the man's feet.
Ayan, kulay brown ginagamit natin dito at saka itim. Yun. Yan, lalabas na yan. Yun. Ang ano na. Ulit-ulit lang yan, idol. <clears throat> Tapos kabila, ganun pa rin ang kulay ginagamit natin. Ah, kulay itim at saka brown. Yan, mukhang lilitaw na yung mga ano, mga ano niya, mga ugat niya. Napakatibay na puno to, guys. Mga maliliit na ugat. Sa dami nila, tibay. Yan o, highlights natin dyan banda. Maliblib yan. Kaya, lagyan mo ng ano, shadow. Shadowhan mo konti. Yun.
What's going on, officer? This is a crime scene. You wouldn't understand stupid bacon.
Yun, mukhang lalabas na yung ano, mga ano niya,
Going on there yesterday. You just solved this murder case.
ugat.
Silly police. Breaking news.
Mukhang malapit na to, guys. Lapit na to matapos. Highlights muna natin. Balikan natin dito banda. Ayun.
Mister Bacon, any last words?
Para magmukhang totoo, idol.
Like to
Tiisin mo lang, tiisin mo lang. Di biro magpinta, guys. Lagyan mo ng ano, buhay yung ano, pinipinta mo. Tulad niya, no? Ulit-ulit mo lang, paulit-ulit lang yan.
Denied it was him till he finally revealed his face and everyone realized it actually matched up.
Yun.
Podcast stream, but once it was
Lagyan natin ng konting mga ano dito, guys, damo.
realized and took off his disguise how he looks.
May konting damo dyan.
Logan managed to hit subscribers in just three months, so face in celebration and decided to call Jake
Kulay green. Ayan, oh. Para mukhang ano ah, para magmukhang totoo pinipinta natin. Yan, tapos na yan, idol.
a troll and proper revealed how he looked later in twenty
Thanks for watching, mga lods. Hanggang sa muli. Salamat.